Got you! Got you! Tickle, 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 tickle! Got you!
Yummy? Do you like it?
Nadaanan nga ni Andi ang kanyang mga anak na sina Ellie, Lilo at Koa na nandito sa gilid ng kalsada. Nakabike nga itong si Lilo at si Koa naman ay nakastroller habang tulak-tulak ng kanyang ate. Si Ellie naman ay naglalakad at ito nga ay binati pa ng kanyang mama Andi. Nang batiin nga ni Andi ang kanyang anak na si Ate Ellie ay nakatingin lamang ito at patuloy na naglakad. Mahiyain nga kasi itong si Ate Ellie lalo na nga at mayroong kamera.
Hi, dear.
Nakakatuwa naman nga ang larawang ibinahagi ni Andi na napakaganda at napakasexy na nga niya. Nagbalik na ngang muli ang alindog ni Andi Eigenmann at nagbunga na nga ang kanyang pag-eehersisyo. Umalis itong si Philmar Alipayo at magtungo sa La Union ay nagkita pa sila ng kanyang kaibigan na si Mara Lopez. Dumalaw nga ito dito sa bahay nila Philmar Alipayo. Ngayon nga ay nasa La Union itong si Philmar Alipayo at doon naman sila nagkita ng kanyang kaibigan na si Pernilia.
Koa naman ay gustong-gusto na nakikipagbiruan sa kanyang Tito Brent Stormy. Habang hawak-hawak nga niya ang kanyang juice sa kanyang mga kamay ay tuwang-tuwa itong si Koa na nilalaro ng kanyang tito habang sila ay nasa Kanaway Snack Bar.
Back to TikTok na ngang muli itong si Ate Ellie kasama ang kanyang ate Maurena. Kapag nga kasama niya ang kanyang ate Maurena na nagti-TikTok, ay hindi nahihiya itong si Ate Ellie at bigay na bigay ito sa kanilang ginagawa.